Hello mga kalalabs! May panibago na naman po akong i-share sa inyo. May tatlong tips po akong ibibigay kung paano natin maibalik ang mga star icon na nawala sa inyong professional uh, Facebook profile. So mga kalalabs, pero bago natin tutunghayan yan, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page na to, please don't forget to follow me at pakikalat na rin po ang ating video dahil alam ko marami tayong matutulungan nitong topic na ito na nawalan po sila ng gana nang dahil nawala po ang iba nilang mga tools sa kanilang professional dashboard. So mga kalalabs, kung kayo po ay nakapag-report a problem na kay Meta at walang epekto sa inyong mga ginawa sa palagi niyong pag-report a problem, uh, sisilipin po natin ang ating mga insight mga kalalabs dahil yan po ay isa sa mga requirements ni Meta para sa ating mga tools. Katulad lang po sa ating mga engagement, sa ating reach, kapag nakikita ang ating dashboard na bumababa, ibig sabihin hindi rin po talaga tayo aktibo sa paggawa ng mga content dito. So mga kalalabs, ito po ang aking ipapakita sa inyo or steps na ibibigay sa inyo ay base lamang sa aking nakalap na impormasyon at sa aking mga experience dito sa Meta World. So mga kalalabs, ang tatlong tips kong ibibigay sa inyo, unang-una, kapag kayo po ay nakapag-turn on na ng inyong professional dashboard, huwag na po ninyong subukan na i-turn in, eh, i-turn off pa. Dahil kapag yan i-turn off ninyo, lalong mawawala ang inyong mga insight. So mga kalalabs, ibig sabihin kapag mawala ang inyong mga insight, may tendency talaga na mawala ang inyong star icon kahit mataas na yung inyong mga, uh, nakuha nyo na ang, ang requirements na sa followers. Kailangan pa rin po natin ang ating dashboard or ang ating insight ay mataas na sa level ng kanyang kailangan. So, huwag nating subukan i-turn it off. So, ang pangalawa naman po natin mga kalalabs, mag-upload more videos consistently. Katulad na lang po sa pag-upload natin sa ating stories, o kaya sa ating in-stream ads sa long form, o di kaya sa ating mga reels. At lalong-lalo na mag-live po tayo mga kalalabs para ma-recognize ang ating time, uh, real time natin dito sa paggawa ng ating live or kaya sa ating watch hour. So mga kalalabs, kailangan din yan sa ating mga insight or kaya kailangan din po yan sa ating requirements, sa ating star icon para maibalik niya po mga kalalabs. So ang pangatlo naman po natin ay pataasin pa po natin ang ating mga engagement. So paano natin pata- pataasin yan mga kalalabs? Kailangan lang po natin mag-regular po tayo mag-upload sa ating uh, status or mga chat lang mga kalalabs, text message. O kaya mag-upload po tayo ng mga photos, o kaya mag-upload po tayo ng mga memes. At lalong-lalo na gumawa po tayo ng mga content. Kapag yung tatlo mga kalalabs ay na-apply mo yan sa inyong mga account or kaya sa uh, magiging aktibo ka dito sa Meta World, may tendency talaga na maibalik niya ang inyong mga star icons dahil legit na legit ito ang binigay ko sa inyo dahil marami na pong gumawa nitong mga uh, strategy na ito or tips na ito at naibalik talaga sa kanila ang kanila tools at mas lalo pang nadagdagan ang kanilang tools dahil tumaas ang kanilang engagement at marami silang mga content na nagawa at lalong-lalo na magsa-success po sila kapag yan ay nagawa nila. So yun lang pong topic natin for today mga kalalabs. I hope makatulong po yan sa inyo na maibalik ang inyong mga star icon sa inyong mga tools para sabay-sabay po tayong aangat. Thank you for watching.